Putang ina, ang gwapo ni kuya, oh. Ganito yung mga kahinaan ko, eh. Ganito yung mga gusto ko sa isang... Ang gwapo, putang ina yung... Ang ganda ng mata daw. Yung...
A few moments later.
Sobrang talino na ng tao sa mundo.
Pwede na!
Ay makuha nito.
Alam mo, gwapo tong bata na to.
Pwede na!
Niya, parang ang tanda ko na para sa kanya. Pero, kung kaedad ko siya, or kung medyo matured-matured na siya, pasok siya sa banga. So,
So ngayon, nakakatawa, nakakatawa. Ang galing, ang galing.
Jojowain ko siya. <laughs> So, jojowain siya. Gwapo yung bata na yan eh.
One hour later.
Lumilipas ang panahon.
So ngayon, nakakatawa, nakakatawa. Ang galing, ang galing.
What I hear when you don't say a thing.
At ay makuha nito.
The smile on your face lets me know that you mean.
Uh, uh, uh.
Ang alak, kapag natikman mo, nawawala agad ang tama. Pero pag ako natikman mo, tulog ka na, nakangiti ka pa.
Wow!
I could never hurt the one I love. She's all I got, but she's so vulnerable. Oh, so vulnerable.
The next day.